Hello guys, manguha ta og kuan kanang labong kung tawagin sa Tagalog. Sa amo ubod. Ano? Ubod sa kawayan. Yan o. Meron pang maliliit yan, tataba yan. Natin ra guys pagkuha og kuan guys kanang labong. Ani ra ka simple. Imo na nang hiwaan diha. Ito nga ana. Naon na nimo guys. Naon. Hmm. Para dili dili isod. Ana ra mga idol. Hmm. Hmm. Yeah. Hmm. Yon. Ana ra ka simple guys. Lami ra ba ni gulayon. Ya, sagulan na to og kuan. Sagulan na to og pako. Manguha po kog pako ron. Eh, pag uwi ko sa bahay, gulayin ko to nga, nga ano, ginataan. Ano bang tinunuan sa Bisaya? Yan, ano nira paglimpyo mga idol oh. Ato na lang sing pot doon mga idol kay kanang lisod man siya pareho ang ganiha. Ato na lang pot doon kay di masuok. Ah, dako ra ba? Manila may gulayon mga idol. Yeah. Mhm. Yeah. Putod na lang kay kuan man. Lisod kay to sa tumoy. Ato na gani panitan. Ay ay ay. Tunuan ni duha ka buklob eh. Aw, daog daog na.
Mani kuan mga idol, mani mani kinaon sa mga pobre. Pobre sama naho. Si mga pobre ra man ta di tong sudan kanunay gulay. Matay ka palit og kuan karne. So ari lang ta sa kuan mga native. Native nga kuan ba, mga sustansya. Layo sa kuan, layo sa sakit. Palig-on ni siya sa tuhod mga idol. Hmm. Mani way kuan. Mani gulay nga way way abono. So, nagsalig ra siya sa katambok sa juta. Mani hijay talagang pure, talagang nature ag kuan. Nature ag abono, di na kinahanglan kuan ang pag-abonong kuan pampataba. Diretso na siya. Hmm, ta. Aran lamiag jud niyan dya. <clears throat> Di ara lang. Mapon ito buhon. Be? Nasa?
Diri. Kana. Nato dapit sa likod wa na.
Naa, wala ko akay. Gam, gam medyo gamay pa. Gula no pako. Pito ta ko pako mga idol. Ano, mani kini na, kini mani mani pako. Oh, diba? Put doon to ni. Mani sagol na to unja sa kuan. Yung labong, yung ubod sa kawayan, mani, mani pako. So, kini kini may pako. Oh, natay duha ka buok. Natigom ni guys, daghan ni. Di pa. Hmm. Di pa oh. Di pa oh, gamay. Kaso gamay pero pwede na. Hmm. Di pa guys. Lami ni utanon mga idol, pako. <clears throat> Mani way kontrast tuhod. <laughs> Kung panaputon ka, sama na ho. Ah, okay ni pako. Oh.
<clears throat> Yay kayo kuan diri guys, kay na stand taran ha. No. Hmm. Muni sa paku kaso ang uban gagmay pa na. Wa pa siya kayo sa katubo pero okay na. Ayan oh. Oh, di ba? Apa, napa guys. Uh-huh. Mhm. <laughs> Ada pa mga idol oh. Sutsuotan nila sa kalibunan. Hmm. Ara. Hmm, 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 di pa. Atong daghanon. Kilami ra din siya gulayon. Oh, di ba? Ito pa. Buhay probinsya, simple lang. Pero masaya. Hindi pa lods, oh. Uh-huh, di ba? Sipag at tiyaga lang. Kakaulam din tayo mga lods. Lami ra ba ni siya adobohon? Hmm. Tunuan, pwede tunuan. Tunuan, adobo. Klase, ikaw rin bahala kung sa'y luto mo. Hindi pa. Hmm. Mga idol, oh. Lami jud ni siya adobohon. Gulis bay mamaya. Lutuin. Bahay, aray. Mhm. Di pa. Oh, di pa daghan na. Punan pa nato gamay. Dungagan. Ah, di pa.
Mga lods oh. Oh, dara. Ba? Oh. Na ay daghan din eh. Hmm. Libre gulay. Sagulan og labong, ah. Fights kaayo. Ano ba? Ito yung buhay namin sa probinsya mga lods. Pang ano lang, pang simpleng ano lang, simpleng buhay lang, pang mahirap. Di man mayaman pero nakakain din sa isang araw tatlong beses. Oh, huh. Medyo marami-rami na. Kulang pa, dagdagan pa natin. Ah, pwede ara. Hmm. Oh, oh, hey. Hmm, ara.
Sago ng ubod.
Lami gitu nih. Lirit.
Ko na silipin.
Ha?
Silipin na silipin.